For today's video, ibabahagi ko po sa inyo ang mga naiwan ng Doktor, ang ating bayaning Dr. Jose Rizal. Ito po ang kanyang vest. Na-reserve nila ang kanyang vest. Ito ang kanyang rebulto. Dito naman, ang mga kasabihan na ating bayani. Ito naman po ang ano, formal jacket ni ating bayani. Ito naman ang kanyang sombrero. Yan, yung sombrero niya na-reserve pa din. Ang ganda ng rebulto. Yan, mga sombrero niya. Ito naman, yung Noli Me Tangere. Yung libro niya ginawa. Sinulat niyang libro. Ito naman si Crisostomo Ibarra. Yan, si Crisostomo Ibarra. Yan si Astrid. <laughs> Thank you for watching.